Ilang pamilya bang nasunugan?
500 po na bahay po yung nawala po.
Ayan, ito na. Anong size ni Sofia?
Thank you po talaga.
Hi guys! This is me, Ludz Almoite, and welcome back sa aking page. February 9, may isang player nagpost sa kanyang social media account at humihingi ito ng tulong. Siya ay si Sofia Rejano, isang palarong pambansa player sa larangan ng volleyball. Isa siya sa mga players na nasunugan sa lugar ng Quito. Agad naman tayong tinag ng ating mga followers para siya ay matulungan. At ito na nga ang araw para siya ay bigyan at sorpresahin. Hi! Pasok!
See you.
<laughs> Pasok ka?
Kasama ko po, nagpasama po ako sa kaibigan ko.
Oo, sige, sige.
Kasama din po siya sa ano, nasunugan din po siya.
Na, kasama din siya.
Opo. Magkapit.
Halika, pasok ka. Yeah, actually, binablog ko siya kasi, oo, para if ever na may gusto pang magbigay ng tulong, di ba?
Sige po.
Kasi at least ikaw yung maging daan din sa iba.
Opo. Opo.
Kasi ilang pamilya bang nasunugan?
Bali, 500 po na bahay po yung nawala po and then nasa 900 plus po yung pamilya po.
900 plus family, so napakadami.
Opo.
So guys, kasama natin ngayon si Sofia. Anong last name mo?
Hello po. Rihano po.
Rejano. So siya, si Sofia, paggabi, pag umaga.
James.
Ah, James. <laughs> Hindi, pinapatawa lang natin kasi baka yung ano, syempre yung lungkot, ilang araw na ba simula nung nangyari yung sunog?
Tatlong araw na.
Oh, so 3 days pa lang. So kung kayo na may nasa kalagayan ni Sofia, so hindi basta-basta maano yun. Yung lungkot na nangyari dun sa, syempre yung bahay niyo, di ba? Bago tayo mag-start dun sa pinangako natin sapatos kay Sofia, kwentuhan mo muna kami kung sino ba si Sofia.
Ang totoo ko pong pangalan is James Rejano po. Pinanganak po ako sa bayan ng Aborlan po. Apo.
Aborlan, okay.
And then, 22 years old na po ako ngayon. Isa rin po akong athlete. Naging player po ako ng PNS po ng grade 8 po. So, nakakaabot po ako ng higher meet. Nakarating po ako ng palarong pambansa. So, sa Davao po.
Oh! Palarong pambansa, galing!
2019 po sa Davao po, ginanap yung palarong pambansa. So sobrang laking experience na po nun dahil sa sobrang dami po ng players sa Puerto Princesa, isa po ako sa napili.
Okay. Tama. Oo.
Libero po ako noon. Tapos po ngayon po, hindi po ako ngayon nag-aaral, nag-stop po kasi ako. Ngayon po talaga ang pinagkakaabalahan ko po is paglalaro lang po talaga.
So yun yung kwento ni Sofia. And sa mga Hindi nakakaalam nga pala. So bago ka makarating ng Palarong Pambansa, dadaan ka ng City Meet.
Ang City Meet po.
City Meet, then Mimaropa, then Palarong Pambansa.
Mimaropa. And Palarong Pambansa po.
So, ang dami mong dadaanan bago ka makarating ng Palarong Pambansa. Kumbaga, yan yung salang-salang mga player. Kaya nung nag-post si Sofia regarding dun sa, ano, sa nawala nga yung sapatos niya, yung mga gamit niya.
Opo. Lahat.
So, hindi ako nagdalawang isip na mag-comment na sabi ko, sige, sagot ko na yung sapatos. Kaya this time, tutuparin natin yung sapatos para kay Sofia.
Thank you po. <laughs>
Kasi ang dami din nagko-comment doon na parang yung volleyball is yun yung pinakabuhay mo.
Apo, apo, sobra po.
So, at the same time, parang nagre-referee ka daw.
Apo, nagre-refer po.
Magaling daw. May mga nagko-comment kasi magaling daw si Sofia mag-referee at the same time. Siyempre, volleyball player. And nakakatuwa kasi sa murang edad niya, 22 years old, nandun na yung passion niya na magturo dun sa mga kabataan sa bayan ng Maoyon, tama, di ba?
Apo, apo.
So, ano yun? Kumbaga, kusang ano mo lang.
Apo, kusa lang po.
Oo.
Tapos po, kapag alam po nila yung situation ko, nag-aabot naman po sila sa akin.
Kasi guys, hindi madaling magturo.
Kapag kailangan po. Apo.
Lalo pa, ilang oras ka maglalaan ng ano ng time mo diyan, tapos syempre, yung pagod mo, yung oras mo doon lahat yun eh.
Apo.
Tapos minsan kung ano lang yung maiabot sa'yo, yun lang.
Apo, yun lang.
Oh. So, ayun, nakilala na natin si Sofia. And then, syempre ayoko na tanungin kung ano bang naramdaman niya nung nangyari yung sunog na yun. Dahil alam ko malulungkot lang si Sofia dahil maraming alaala siyang mababalikan. Eto na, anong size mo? Ayan, eto na. Anong size ni Sofia?
41 to 42 po.
41 to 42. Gusto mo ba ako na yung pipili o ikaw?
<laughs> Depende po. Ang mahalaga po may magamit lang po.
Oo, sige. Hindi, actually, alam ko naman kung ano talaga yung best para sa mga volleyball player. Usually, ang ginagamit nila is precision talaga.
Apo.
Ito. So, pero kung ikaw ang tatanungin ko, may gusto ka ba bukod sa precision? Kasi ito yung best na ano ino-offer ko kapag sa mga volleyball player. Precision and then mga GT cut. Ayan. Kung ikaw ang papapiliin ko, anong gusto mo? Hindi, sige, walang problema. Baka may gusto ka. Kasi mas maganda na ibibigay ko sa kanya yung gusto niya, di ba? Mahirap naman ako yung pumili tapos ayaw niya naman, di ba? Pero sabi niya nga, kung ano lang yung maibigay ko.
Apo.
Pero syempre, kung magbibigay na lang din tayo, lulubos-lubusin na natin. Sige, Sofia, pili ka tapos pagpilian natin. So, check natin kung may size si Sofia doon. Okay? Pili ka, pili ka!
Okay lang po ba hawakan?
Oo! Hawakan, sige.
Sa volleyball po kasi ang position ko po talaga is libero. So ang galawan ko po malikot po. So ang tinitignan ko po talaga yung gilid. Kasi po ang madalas po na pupunit talaga yung gilid po.
Okay.
Lahat po na naging sapatos ko.
Oo. Ang libero kasi guys, yun yung laging sumasalo.
Naghahabol ng bola.
O, laging sumasalo ng spike. Kung nasaan yung bola, dapat nandun si Sofia.
Apo.
So, yun yung pinakamahirap na trabaho sa paglalaro ng volleyball. Yun.
Itong sapatos yung nasunog sa akin.
Oh, nakita ko. Nakita ko yung sapatos niya. Ay, naglalaro siya volleyball, pero yung panggamit niya ano, sapatos, pang basketball. Ito yung Harden. Ito, nakita ko nga. Ito 41. Pero nakikita ko sa paa niyan ni Sofia. Feeling ko nasa 42 ka eh. Feeling ko lang ah. Kasi medyo mahaba eh. Ayan, kuha na rin natin siya ng bagong medyas.
Thank you po.
Last pair natin yung tingin ko, di ba?
Ano yung LeBron 20?
Hindi, Ambassador.
Maliit na po.
Maliit, di ba? Around 40 to 43 ka.
43, 42.
Para sa akin. 45 yan. Ito, Sofia. 43 to. Oh, may ano to ah. Nakaano siya yan. Ganyan.
Pero okay naman.
Then, suot mo na rin itong kaliwa. Jamal Murray, New Balance. And sakto din. Pink ba ano mo? Paborito mong kulay?
Apa.
So, favorite color niya is pink. So, saktong-sakto sa kanya tong Jamal Murray. Yun oh. Pakita mo, pakita mo, Gar!
Sheesh.
<laughs> Ikita ko, ganun-ganun mo. Ayun oh. Okay lang, komportable ka.
Apa. Apa.
Ha?
Apa.
Isang ano nga dyan, isang post nga ng ano dyan, ng libero dyan. <laughs> Sige na, kunyari i-spike ako, kunyari i-spike ako. Isa pa ako, may napansin ako. Eto kakaiba. Halika, Sofia. Tignan mo yung legs niya. Tignan mo yung legs ni Sofia. Tignan mo yung cut. Halos ano, oh, laki oh.
<laughs>
So kita mo talaga na ano, na athlete si Sofia. Kasi malalaman mo ang player kapag ganyan ang legs. Oh. Tignan mo yung legs. Ayun, oh, bakat-bakat talaga. Kakaiba, malaki pa yung legs niya sa akin eh. <laughs> Oh, pero ang ganda ng fitting ng ano ng Jamal. Ano, okay ka na dyan?
Okay na po sa akin.
Ha? Hindi, bagay sa kanya actually, ang ganda. Ang ganda tignan.
Thank you po, sir.
Ano?
Apa, okay.
Happy ka?
Thank you po talaga.
So, congrats and sana ano, yung simpleng pagtulong namin, malayo pa yung ano, yung marating mo sa paglalaro ng volleyball. Marami ka pa sana matulungan ng mga players na kapwa mo volleyball player. And then, syempre, yung pagsubok na pinagdaanan ni Sofia, hindi madali yun. So, syempre, wala naman tayo ibang kakapitan kundi yung taas lang, di ba? So, lahat naman na nangyayari sa atin may purpose yan. So, nagkataon lang na hindi maganda yung taon ni Sofia ngayon 2024. Pero naniniwala ako, in the future, mas maganda pa yung plan sa'yo ni Ken.
Ayan.
Thank you po.
Mahuli mo sa mga yun.
Thank you po.
Ayan. Okay.
Thank you po, sir.
Congrats! <laughs> Grabe, naano talaga ako sa legs. <laughs> Nakikita ko sa legs, yun ang kailangan ko ngayon dahil sa injury ko eh. So, ayan. Ingat ka ha.
Thank you po.
Ibalot na natin yan, ibalot natin. Namiss ko tong moment na to. Ang tagal na rin pala bago tayo nakabalik. Sadyang may mga pagsubok lang talaga na dumadating sa atin kaya kailangan nating harapin. Kagaya ni Sophia, may mga pagsubok din akong pinagdaanan. Pero ang mahalaga, andito na ulit ako para magpasaya ng mga kapwa ko players. Namiss ko ito, namiss ko kayo. 2024, atin ito.